Yung tropa ko, papalayasin na ng biyenan niya. Kasi may nagsabi sa kanya na makukuha na yung akap. Ang puga, eh di siyempre, yung mga pinangakuan na ito, 18, 18, siyempre, pumunta dun sa biyenan niya, sinisingil yung biyenan niya. Tapos ito, nagtatago. So, namumblema siya ngayon, hindi niya alam ano gagawin niya. Total, may nag-text naman sa kanya, na kumpirmado na, kung sino yung nakakaintindi, pahiramin nyo na lang si Boss Alvin. Kasi papalayasin ng biyenan niya to, sinasaktan ng biyenan niya to eh. Siyempre, kahit sino naman, ikaw, pinangako mo, ganung panahon. Yun pala, <laughs> sablay, nung nakaraan, darating na, Martes.
Sabi, 14 daw ah, 14 sabi ah.
14 ng
14, October 14 na.
October 14.
Tapos October 15.
Tapos naging 15, naging 18.
15. Oh.
Oh, kaya namumblema tong bata na to. Eh, ako rin naman, ganun din naman, namumblema. <laughs> O, Lodi, ano masasabi mo sa akap natin?
Ah, wala, wala.
Ha? Negative?
<laughs> Wala, negative. Saan branch yan? Saan branch yan?
O, yung mga branch natin, anong branch kayo? MOA. Si Sir. Siyempre, lahat tayo, umaasa. Lahat tayo, umaasa.
Lahat tayo umaasa, matanggal na tayo, gagi.
Po.
<laughs> Ginagawa mo.
Tatanggal ba tayo dyan?
<laughs>
Hindi tayo matatanggal dito.
Matanggal tayo sa pinagagawa mo eh.
Bakit? Boy, walang masama kung umasa ka kung... Siyempre, nangako ka, di ba? Sa mga nautangan mo eh.
Sino nangako? Sino nangako?
Siyempre, nangako ka sa mga inutangan mo. Nga 18, bibigay na eh. Ang poga. Scam tayo eh, si Alvin oh. Kawawa si Alvin, papalayasin na ng biyenan niya yan. Isipin mo, yung kurente, eh, masasabi mo ba sa Meralco na wala? O, yung tropa ko eh, umaasa rin to. Ito naman, yung tropa ko na to, hindi to babaero. Pero, madalas may tulo ang poga. Eh, ngayon, <laughs> kinausap yung doktor na ano, yung iskinita nila, yung mga manggagamot, pinangakuan din ito, 18. Sabi niya doon sa pag dumating daw yung akap. Hindi ko alam kung makakauwi pa tong batang to. Ano masasabi sa pinangakuan mo?
Wala yun, huwag ka na umasa.
Eh paano yung naggamot ng tulo mo? Siyempre, <laughs> 18 yun eh. Ano ba pinainom sa'yo? Zonrox? Ayan o.
Parang may tropa ako dun sa salamin, ah.
Gamot doon, balde.
Parang may tropa ako dun sa salamin, ah. Oo, ay.
<laughs> Ang gamot doon, balde. Tulo eh.
Balde.
Gamot doon tayo.
Ilan ka dyan? 10.
10. Apat na daliri.
Pag may tulo, balde.
Ba't yun?
Ano ba, sir? Alam, parang ko, sir.
Papagupit ako, sabi ko 18, hindi na naman tayo makakapagpagupit na ito.
Dahil?
Wala ko pang akap eh. Walang pinapagupitan ko. 40. Nadali tayo.